500 okay na.
Ikaw na lahat maghawak? Ako mag-video-video?
Mm.
Ano lang yung down lang yun.
Eh, ba't nakasunod sa akin?
Dahon!
May sapot!
May sapot!
AC, AC, tawag ka na ng kapatid mo!
Oh, bangga kayo, hoy! Iliko sa kaliwa.
Eh, may agila dito eh. Bawal dito?
Ah, sige, daanan nyo na yan.
Daan!
Daanan na kayo dito sa may ano, tunnel.
Mauna ka na, Son.
AC, AC, tawag ka na!
Tapos, may agila.
Joy, mga kapatid mo, wala pa. Di pa natin nakikita.
Be, uwi na ba? Hanap ka na ni Mama!
Pagalitan talaga tayo dito. Bawal maingay dito.
Kumusta po?
Yaman sila.
Kumusta mga ano, mga friend?
Madulas ah, madulas.
Ikaw lang naman madudulas dyan eh.
Hoy! Hoy, iangat mo yung trapal para hindi
Ingatan mo yung sarili mo. Paul, Paul. Tamo sila, nakapagpasok sila ng bike. Di ba bawal magbike dito? Ah, pwede, pwede. Uy, grabe, naghahamog. Parang horror, oh. <clears throat>
Ano to?
Wala, parang probinsya namin.
Ngayon ka lang nakapasok dito, Sean? Walang katao-tao na, Sean.
Oo, maganda.
Wala, may tao pa dun sa kabila, oh.
Oo, pwede dun. Pupunta nga tayo dun.
Ano?
Ayun o, grotto.
Andito?
Kuhol kinukuha niya.
Ah, iikot tayo.
Saan?
Malayo to ah, yung malayo tong iikutan na to pag ganun.
Diyan, lalangoy tayo? Dito.
No, may isda dito. Ay no, daming isda.
Hindi, huwag ka tumalon kaya.
Ay, mababaw lang.
Hawakan mo lang.
Ano yan, love? Ano yan, love, ang baho niyo?
May buhaya kaya?
Corals yan.
May bulok siya.
Malalim kaya yan?
Hindi. Ayun, nakikita mo naman.
Hindi, doon pa banda.
Amoy probinsya.
Doon malalim yan. Doon iikot tayo doon, no? Doon maganda doon.
Ang ganda ng puno.
Ay,
Ay, may unggoy, oh.
wala na na sila.
<laughs> May unggoy, oh. Dalawa, nakabla.
Buntot.
Paano pa tawag yan? Meron pa dun, oh. Ang dami.
Gogi, ngayon na lang ulit ako nakakita, meron pa rin pala.
Sabi nila pupunta natin sa Quezon. Ano, may isang po, oh.
Uy, uy.
Napakan mo siya, nabit ka.
Ano pa ka naman, tatampo yan.
Ay, napakan ka ni Sean. Ano man si Wookie.
Ingitero pala, babae pala siya.
Ayun, tara.
Ano, may aso si Whitey yun, natutulog. Natutulog. Tignan mo si Whitey.
Gagi mo kami.
Ayoko lapitan.
Mabait yan.
Wala daanan, pal.
Sarado.
Sarado.
Ito, sarado.
Ayun, pwede pa.
Pero ako, pwede.
Pasukin natin.
Naalala mo yung binakot natin na yan? Ayun, okay guys.
Ito na tayo.
Ha?
Ha?
Abang. Tapos lalabas tayo sa kabila, Sean.
Baka mo pala. Baka mo si...
Saan labas na ito?
Sa kabila, may ganito rin ang labasan sa kabila.
Doon?
Uy, nakakatakot.
Ganyan lang ang adventure show.
Okay, kasya ka dyan.
Wala ta.
Piling mataba ka.
Day, yari tayo dito, Day. Bilisan lang natin. Pag may nakasipat sa atin dito, yari tayo.
Pwede ito sama ako.
Video ko tayong dalawa nakaganito to kung sa atin. Sa ating dalawa. Mas nakatingin tayo dito.
Kuya, video ko. Tara.
Pang ano lang pa sa ating dalawa nga eh. Tutok na lang sa ating dalawa eh.
Hawakan mo siya.
Yung pag gano'n no, yung pag gano'n no.
Mahirap na.
Init.
Tara na, hindi ba bakit si Kuya Jason?
Eh, sasalubungin na sa kabila.
Tara na. Tapos tayong dalawa nakikita sa atin.
Yari tayo. Yari talaga tayo. Bakod-bakod ka pa.
Tapos pakita mo yun, oh.
Cookie, yari ka.
Tutok mo.
Ganda.
Hindi naman ako kita. Huwag na, ayoko.
Wow. Uy! Uy! Naku, yari pa talaga. Agay, agay, agay. Ala.
Meron.
Manipis eh.
Meron.
Wala.
Manipis. Mapigtas yan. Dito, day.
Parang may kumakagat ako. Kawayan na po, di ba ginagawa sa sasakyan?
Uy! Kakaturo mo talaga dyan ako. Mamaya sabihin mo sa sakit ang ulo ko. <laughs> Ganun ka talaga dyan.
Kagabi pa masakit ulo ko kalakad.
Magugulat ka siya, ano, yung daliri mo 6 na. Hala, kakaturo ko na dagdagan akong
Oh.
Napawa ka mga nahulog yung ano ko.
daliri.
Si Cookie, yari ka Cookie, mababayad ka. Tawa-tawa ka pa doon ah.
Baka umihi ka pa doon, Cookie, may marka ka doon.
Yari ka talaga to.
Dito yun, yung nakakatakot, Paul.
Bawal.
Wala may...
Ayun.
Kala ko dito, mamimigit-migit ako dito, ito agad pag gilit-gilit.
Wala yung ano natin, Paul, no? Yung fish cracker natin.
Tilapia. Fish cracker nga, tilapia nga.
Gahagis kami ng fish cracker. Tapos dito po, Sean, ang dami niyan. Nagtatakbuhan yan dyan.
Ay, walang meron talaga.
Mga bantay dito, no? Payag ka, Paul, dito ka nakatira sa loob.
Hindi ako mamuhay dito.
Tapos pag umaga, nagsisiga ka, no? Ang sarap ng amoy na yun, Paul, eh, no? Yung pag umaga, yung may nagsisiga ng ano.
Ay, ganitong amoy. Parang ano, probinsya.
Ano probinsya?
<clears throat>
Kuya, ano, pagod ka na?
Si Sean, ano Sean, pagod ka na?
Parang ikaw yung pagod.
<laughs>
Ya, ano na, di nagreklamo. Ay, bumabagal na, bumabagal na.
Pagod na yan, pagod. Bumagal.
Bayabas mo, paros ng ano.
Malayo pa tayo kaya, no?
Oo, okay.
Sa tubig.
Ay, dinikit na sa ano?
Wala, kawawa.
Hello, Mambon.
Ano? Wala, ang daming squirrel doon, no?
Putik eh.
Ako nga.
Nagtatakbuhan.
Wala na.
Sarap dito, Paul, magcar camping, no? May sarili kang sasakyan.
PR siya.
<clears throat>
Previous.
Tas ang lilinis ng mga CR nila dito na.
Di ba ako mo nga ito? Huwag mo itatapon na.
Ano to? Ba't sarado?
Hindi, mahaba na nga eh. Masikip na. Dito, oh, mahaba na yung dito ko.
Anong ano to yan?
Ah.
Ang init.
Hindi ko pa rin napasok yan dati. Pero yun yan pala yung tinuturo ko na bahay. Yan yun eh. Pwede tayo. Ay, wala palang daanan dito. Sabi ko pwede tayo dumaan dito. Wala palang daan.
Umaga Ninoy.
<coughs> Ba? Wala bang daanan dito?
Diyan, dito na tayo.
Meron, maganda.
Mukhang masama na pakiramdam mo dyan.
Maganda na doon. Maganda doon ah.
<laughs> Huwag na dyan. <laughs>
Maputik eh.
Ay, tapa mo dyan. Layo, no?
Pag pangit pa yung ano mo dito, Paul. Pangit tsinelas mo, maglalakad-lakad ka dito.
Ayun, daan nga.
Ang sakit.
Dito tayo.
Pero maganda.
Huwag na!
Para malapit shortcut.
Para shortcut siya.
Oh, mas masakit.
Tara na okay. Talon.
Nakatakot.
Dito ka na papasok. Tayo po. Para.
Ano yun?
Okay, oh. Ano na yung paa na ito? Kalyo na yan.
Ano kalyo?
Kalyo na yan. Siguro ano yun?
Magkaiba yung kalyo sa kapalto? Ano yung kalyo?
Pag bumapal na yung balat.
Ano yung palto?
Dumidilim na. Parang di tayo pala pwede gabihin doon, Paul, no?
Masyado madilim dito.
Daming tao.
Uy, putik yun. Dulas.
Dito nga. Ito yun, oh. Ito yung babae. Kung doon ka dumaan yun, ang layo.
Dahil
Ano kaya yung nakalagay doon? Parang agila yun.
wala.
Wala na yun, Paul naman eh.
Pwede ata.
Tara, tingnan natin. Pwede tayo.
Ano mo na lang?
Silip lang kayo, pero wag na kayo, ano, kasi may nagpipictorial ata dyan eh. Wag na kayong... Dito talaga siya yung original na madaming ano.
Ito yung ano namin, spot namin talaga. Pag ano.
Dito yung original na spot namin dito, dati siya. Kahit saan kami napapadpad dito. Pero madalas yun ah.
Oh, ito yung mga bato dito, naalala ko pa yun, no? Shortcut ako dyan sa mga bato.
Oh, dati ang hirap akyatin yan ng bata, no? Dito masarap, Paul. Wag bato.
Okay na.
Kaso manununo ka.
Pwede no?
Hindi pala magbato, mag ano, maghag.
May okay ko yung kanina.
Oh, magbibideo ako. Ano tayo?
Yung camera. Oh.
Muna.
Kapagod din ah.
Pagod oh. Madulas din ah. Pukin, dumi-dumi na ng paa mo, kala mo.
Oo, maputik pa naman yan.
Ano ka?
Yogi, alam mo.
Pag gumilid yan, gumilid. Baka ano, madulas.
May mga ano, may mga ganito, oyster.
Gilid.
Taho.
Gilid kay gilid. Kay babaw.
Di ba sa dito kay John Paul? Pagkain pa muna.
Lapit na tayo kay mama eh.
Pukin, nagbato ka din ng puki. Sabi tayo ba?
Tulog na tulog yan mamaya, Paul. Tulog na tulog yan mamaya si Cookie.
Binibuenas na ba?
Baka ano yun ang pusa. Dito yun, Paul, yung tambayan natin talaga.
Hindi na tayo akyat?
Ha?
Hindi na tayo akyat?
Dito, oh, dyan eh.
Saan na tayo, lab?
Wala pa to dati, Paul eh.
Oo nga eh. Walang ganito dati.
<clears throat> Tapos dito, madami yan yung lamesa. Lagi lang tayo sa lamesa eh.
Yan lang, lamesa lang.
Doon tayo pala sa sulok na yun, oh. Yung lamesa na yun.
Oo.
Doon tayo pa, dati palagi nag-ano. Kasi madaming puno. Kapag mainit, malilim kasi doon.
Ano nakalagay dito?
Mama, hindi nakapasyal.
Di lang mo sinapag
Ang kasarapan lang ni mama, si mama, sarap na siguro ng tulog. Tapos wala na yung ibang gamit natin.
gamit, wala na.
Ang sa atin, nakapasyal tayo. Problema, <laughs> pagod tayo.
Wala na yung gamit. Wala na din yung gamit.
Ay, wala na rin tayong gamit.